Hi! Ako si Paula, your licensed pharmacist and your VA buddy as well. Welcome to my channel. So today, pag-uusapan natin ang 5 mistakes na ginagawa ng mga Pinoy sa pag-inom ng gamot. At syempre, kung ano ang tama para maging safe and effective yung gamutan. Kung gusto mong mas maintindihan yung iniinom mong gamot or concerned ka para sa family mo, then this video is for you. Now, let's begin! Mistake number 1. Alam mo ba na maraming Pinoy ang umiinom ng gamot kahit hindi pa sila kumakain? O kaya naman kapag walang laman ng tiyan nila. Lalo na yung mga pain relievers na iniinom nila. For example, mefenamic acid, aspirin, o kaya naman ibuprofen. Naku, sikat na sikat yan, di ba? Pero gusto ko lang sabihin sa inyo to mga kapatid. Mali, mali, mali yun, ha? Mali yun. Pwede itong makairita sa tiyan natin at magdudulot pa ito ng sakit sa sikmura o ang tinatawag nila na ulcer. Bakit? Ganito kasi yan. Ang mga gamot na sinasabi ko ay ang tinatawag nilang non-steroidal anti-inflammatory drugs or tinatawag nilang NSAID. At isa sa epekto nila ay ang pagbawas sa tinatawag nating prostaglandins. Normally, yung prostaglandins kasi ay yung nagpoprotekta sa lining ng tiyan natin o ang tinatawag nating gastric mucosa. Pero kapag nabawasan to, magko-cause ito ng irritation ng ating tiyan, lalo na kapag walang laman ng tiyan natin. Kaya kung mapapansin mo, laging sinasabi sa label ng mga gamot na ito o sinasabi ng ating mga pharmacist na inumin ito after mong kumain o pagkatapos nating kumain. Dahil ang pagkain ay nagsisilbing proteksyon o buffer sa ating tiyan upang maiwasan ang ulcer o kaya naman pananakit ng sikmura. Mistake number 2. May mga ilan-ilan sa atin na umiinom ng gamot pagkatapos pag magaling na sila, titigil na sila. Lalo na sa antibiotics. Kapag gumaan ng pakiramdam, ititigil na nila yung gamot. Pero ito ay pinakamalaking mali. Scientifically speaking, kailangan nating tapusin ang antibiotic course na binigay sa atin ng ating doktor. Dahil kahit nawawala na ang symptoms, meron pang natitirang konting bakterya dyan. At kung hindi mo uubusin ang buong course ng antibiotic, pwede ulit mabuhay ang mga bakterya at pwede sila maging resistant sa antibiotic. So, ang tawag natin dyan is antibiotic resistance. Ibig sabihin lang nun mga kapatid na kapag resistant na ang bakterya, hindi natatalab ang gamot sa susunod na gamutan. So, mahirap na silang gamutin sa susunod. Ang masaklap doon, eh baka mamaya lahat ng antibiotic eh hindi na kaya, hindi na pwede at resistant ka na.
Kaya naman mga kapatid, ngayon pa lang, dapat alam natin kung paano i-take ang antibiotic. Kahit okay ka na, ituloy mo lang ang gamot na nakareseta sa'yo galing sa doktor. Mistake number 3. Common sa ating mga Pinoy yung sinasabing, effective to. Ginamit to ng kapitbahay namin. At gumaling naman siya. Parehas kami ng symptoms. Parehas nga kami ng sakit eh. Pwede nga. O mga kapatid, nagsiself-diagnose ka naman dyan. Hindi ganun kadali yun pagdating sa gamot. Kasi hindi porket parehas kayo ng sakit, eh pareho din kayo ng kailangan ng gamot. Ang katawan natin ay iba-iba. At hindi mo alam mamaya na may certain ingredients na allergic ka pala. O kaya naman may kasabay na iniinom na gamot tapos meron pala silang interaction o pwede mag-interact sa ibang gamot. Halimbawa na lang dyan mga kapatid yung metoprolol. Ang metoprolol ay para sa high blood. At kapag sinabayan mo ito ng gamot na may similar effect, it's either pwedeng bumagsak masyado ang BP mo or ang blood pressure mo o kaya naman yung heart rate mo. Kaya bago mo inumin ang gamot, lagi kang magtanong sa healthcare provider, sa doktor mo, o kaya naman maghingi ka ng advice sa pharmacist. Mistake number 4. Merong mga nakalagay sa reseta 3 times a day, every 8 hours. O yung mga iba namang tao sasabihin, basta 3 times a day, umaga, tanghali, gabi. Pero dapat sumunod ka sa eksaktong oras na sinabi ng doktor sa'yo. Kung sinabing every 8 hours, sundin mo. Mag-alarm ka. Kasi hindi basta any time of the day iinumin mo siya. Dahil sa ginagawa mong ganito, ang nangyayari, bumababa ang level ng gamot sa dugo natin. Kaya may mga oras na hindi na ito effective sa mismong oras na yun. Scientifically, tinatawag natin itong therapeutic level. For example, umiinom ka ng antibiotic and you are advised to take the antibiotic every 8 hours. So kapag lumampas ka na ng 8 hours, ininom mo after 10 hours, after 12 hours, bababa ang level ng gamot sa dugo natin. Ano mangyayari? Hindi na magiging enough ang effect na dinidesire natin o ang gusto ng doktor na mangyari para mapagaling ka sa sakit mo. Kapag naman sobra, sinabi nila every 8 hours, uminom ka after 6 hours. Ano naman mangyayari doon? Ma-overdose ka naman. Kaya naman mga kapatid, sobrang importante ang tinatawag nilang spacing ng dosage. Mistake number 5, sa Pilipinas, uso sa atin yung mga halamang gamot tulad ng lagundi, turmeric, o kaya naman sambong. Yes, magaganda naman yung mga halamang gamot na yan. In fact, meron nga tayong gamot para sa lagundi at saka sa sambong, di ba? Pero, ang tanong, safe nga ba itong ipagsabay sa ating prescription medication or sa maintenance medication? Ang sagot ko dyan, hindi laging oo. Kasi maraming herbal supplements na nakakaapekto sa ating liver enzymes na siyang Proseso ng mga gamot sa katawan natin. Pwede nitong pababain or palakasin masyado ang effect ng synthetic na gamot. For example, yung St. John's Wort, hindi ito lokal pero ginagamit ito para sa anxiety. Nakaka-epekto ito sa gamot sa depression at sa birth control. And may mga local herbs din nakaka-apekto naman sa blood sugar ng tao o kaya naman sa blood pressure. Kaya naman mga kapatid, dapat lagi kang may guidance professionally. Magtanong ka sa iyong doktor, magtanong ka sa pharmacist. So, dito na nagtatapos ang ating tips. Sana marami kayong natutunan sa video na ito. Kung gusto niyo pa ng ganitong health tips, just like, comment, and subscribe to my channel. And don't forget to click the bell button. At kung may specific ka pang tanong sa isang gamot, i-comment mo lang yan sa baba. At hanggang sa muli, bye!